Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. SiteOne, aka Ate Gigi sa Facebook. I-add nyo po ako sa Facebook, Ate Gigi ang aking Facebook ngayon. Dahil yung dati kong ginagamit na Facebook, hindi ko na mabuksan. So ito yung aking bagong Facebook bilang si Ate Gigi. Pero sa YouTube, ang name ko sa YouTube ay SiteOne. Anyway guys, unang-una ako ay magpapasalamat dito kay Ma'am Eileen Gomez Piamonte. Maraming salamat, Madam. At ayan, bumili ako sa kanya ng ano, ng kawayan. Actually, nakita ko siya sa Facebook. So, naisip ko na bumili ng kawayan pansamantala na ibabakod ko dito sa aking munting bahay. Gusto ko kasi may bakod, eh medyo wala pa tayong budget para sa pambakod kasi medyo malaki-laki yung lalagyan ng bakod, kaya naisip ko na kawayan muna yung ilagay natin. So guys, kung sino sa inyong gustong bumili ng kawayan, ayan, kontakin nyo lang po si Ma'am Eileen Gomez Piamonte. Sa Facebook po, legit po siya. Legit siya. Nagtitinda rin po siya ng mga vegetable. I-view nyo yung kanyang Facebook at makikita nyo ang kanyang mga paninda. Dahil sa Facebook ko lang din siya nakita. So, kaya bumili ako. Ayan guys, oh, itong binili kong kawayan ay 6 feet. Pero kung kailangan nyo ng medyo mahaba, pwede kayong mag-request kay ma'am. Depende po yan sa presyo. So, kayo po ang bahalang mag-usap kung sakaling gusto nyong bumili. Ayan po sila, ayan, naghakot. Actually, ano eh, ang hindi nagkasya yung aking order na ano, na kawayan. Bali, 250. Tapos nagpadagdag pa kami ng mga mahahaba kasi yung kakapitan nung kawayan. So, ito. Gusto ko kasi ano eh, yung dikit-dikit ba, yung pagkakabakod, gusto ko dikit-dikit. So, wala pa tayong budget sa pang ano, sa pangbakod, kaya ito muna yung aking gagawin na pansamantalang pambakod. Dahil ako ay magpapa-finishing ng aking bahay at magpapa-tiles ng aking bahay. So medyo kapos tayo ngayon sa budget, kaya ito muna yung aking naisipan. Ayan sila ma'am. Hakot sila, medyo marami-rami yung kawayan. Sana nga magkasya na yan eh.
Medyo mataas kasi yung gusto kong bakod eh. Kung anong taas nung gate, yun din ang gusto kong taas nung bakod para pantay sila. Ayaw ko nung ano eh, ayaw ko nung tubular. Gusto ko yung ano, yung bang simento na bakod. Ayaw ko nung tubular. Ayaw ko kasing nakikita ako sa loob ng bahay kung anong ginagawa ko eh. Kaya yan nga ang bilin ko nga sa kanila ay kapag nagbakod, yung dikit-dikit. Para ayaw ko kasi yung nakikita ko kung anong ginagawa ko sa loob. Ayaw kong nakikita ng tao. Kaya yan. Kaya ayaw ko din yung tubular-tubular para ano pa na nagbakod ako kung tubular lang din ang aking ilalagay. Oh. Makikita rin din naman ako sa loob. Kaya ayaw ko yung ganon. Gusto ko simento o kaya ito. Dahil wala pang pera, ito muna, kawayan. Maganda rin naman na yung kawayan, eh, lalo na pag napinturahan din yan eh. At saka tumatagal din yung kawayan ng ilang taon, matibay din ang kawayan sa tubig. Sa tubig, matagal din yan. Dito nga sa ano eh, dito nga sa Sweden, yung mga gamit dito, mga kahoy, pero ano eh, tumatagal sila sa snow. Tumatagal sila. So, itong kawayan, eh, matagal din naman ito, lalo na kapag medyo matigas yung mga kawayan, eh, tumatagal din naman eh. Yung bahay namin sa Pilipinas dati ay sa Bicol, ano eh, kawayan at saka yung nipa. Ayun. Kapag meron akong naalala, meron akong manliligaw dati nung ako'y high school. Pumunta sa bahay. Tapos itanghali, syempre, oras ng tanghalian. Wala kaming ulam. Bumili ay yung aking nanay ng sardinas. Di kumain kami nung aking manliligaw. Eh, biglang umulan. <laughs> Tapos bumagsak yung ulan doon sa plato na may sardinas. Ayan, syempre, sobrang hirap ng buhay namin. Wala kaming pambili ng nipa. Yan, kaya pag umulan, yun, diretso din sa loob ng bahay. At yung mga panahon na yon ay hindi ko makakalimutan. May nanligaw sa akin. Kaya siguro ako hindi na binalikan nun, hindi na nagpatuloy sa panliligaw dahil siguro nga nadismaya siya dahil sa sobrang hirap ng buhay namin. Siyempre, iisipin nun, ay, marami akong makikilalang mas maganda ang buhay dito. Alam nyo guys, sa buhay natin, halimbawa ngayon, Ito yung isa sa natutunan ko sa buhay. Halimbawa, maganda yung buhay mo ngayon at mayroon ng ligaw sa'yo na mahirap. Huwag niyong isipin na wala kayong magiging magandang kinabukasan. As long as na nakita nyo yung tao na masigasig, masikap sa buhay, may abilidad, 100% guys, gaganda ang buhay nyo. Kahit mahirap ang inyong naging asawa. Basta makitaan mo sila ng pagsisikap sa buhay, sigurado yan, aangat ang buhay nyo. Oo. Kasi minsan kasi yung pamilya, yung halimbawa nakakaangat-angat na pamilya, sasabihin, ay, yung manliligaw mo, mahirap lang yan, wala kang magiging kinabukasan. Mali, mali ang paniniwala na yan, guys. Ako, sobrang hirap ng buhay namin noon. Sobra, sobrang hirap. Sumasalat kami sa pagkain, sa totoo lang. Kaya yung mga tao, medyo, alam mo yun na, pag mahirap ka, ida-down ka ng tao, ganun. Yan ang kadalasan, real talk tayo, guys. Yan ang kadalasan na nangyayari. Kaya yung mga taong medyo nakakaangat-angat sa buhay at kami ay wala talaga kaming pagkain. Salat talaga kami sa pagkain, salat talaga kami sa buhay. Kung hindi kami magpa, ano ba yon, yung pupunta sa bukid para magdamo at bayaran kami ng maliit na halaga, wala kaming kakainin sa totoo lang. Kaya ito yung isa sa, kumbaga, ito yung nakita ko na talagang realidad na, halimbawa, maganda ang buhay nyo at meron ng ligaw sa mga anak nyo na mahirap, huwag nyo pong i-judge. Huwag nyong i-judge. Kasi tingnan nyo lang kung itong taong ito ay masipag, may abilidad, at marunong sa buhay, asahan nyo, gaganda ang buhay nila. Based sa karanasan ko. Oo. Kasi ako, ang daming nag-judge sa akin nung panahon eh, na porket mahirap kami, ako ay lakwatsera, ako ay minsan nga pagsasabihan pa ako nung kung ano-anong masasamang salita. Nako, <laughs> huwag kayong maging judgmental sa tao. Kasi hindi natin alam kung anong magiging future ng mga anak natin. Eh, halimbawa ngayon, oh, halimbawa, ihalimbawa ko yung sarili ko. Halimbawa, mga anak ko, ayan, maganda ang buhay nila. Kahit nandito kami sa Sweden, eh, masasabi namin na maganda yung buhay namin kasi parehas kami may income, parehas kaming mag-asawa, maganda yung trabaho, maganda yung income. Yung mga anak namin, eh, ano, Maganda ang income din. So, halimbawang meron nagustuhan yung anak kong, halimbawa, Pilipina na mahirap, as long as na nakikita ko na maganda ang kanyang pag-uugali, masikap siya sa buhay, hindi siya mukhang pera, buong buo ko siyang tatanggapin at mamahalin ko na parang tunay na anak. Oo, totoo yan. Actually, yan ang gusto ko eh, yung mapangasawa ng anak ko, na yung anak kong si Anwar saka si Yusef. Yan, oo, kahit mahirap na mahirap. Basta makitaan ko na hindi siya mukhang pera at marunong siya sa buhay, masipag siya, hindi siya tamad. Buong buo ko siyang tatanggapin. Pinapangarap ko kayang maging asawa nitong mga anak ko ay Pilipina na masikap, may abilidad sa buhay. Katulad ko. Oh, sobrang hirap namin sa buhay, pero nang dahil sa, dito lang ako magiging proud sa sarili ko. Pwede kong sabihin na maabilidad ako sa buhay. Kasi kung wala akong abilidad sa buhay, hindi ko mararating yung ganitong buhay na ni minsan hindi ako umasa sa magulang ko na yung mag-abroad ako, na manghihingi ako sa magulang ko. Hindi ko po yun ginawa, yung ganun. Nagulat na lang sila at nasa ibang bansa na ako at nakarating na ako sa iba-iba ibang bansa hanggat sa nakarating ako dito sa Sweden. At ngayon ako ay isang Swedish citizen na, Sweden nationality na nga dahil sa meron na akong Swedish passport. So, hindi ako umasa kahit kanino, sa pinsan or sa nanay ko kasi wala naman akong aasahan eh. Wala naman akong hihingiin sa magulang ko kasi nga salat kami sa buhay. So, mahirap na mahirap yung aming buhay. At siyempre, mahirap ka na, ginajudge ka pa ng tao. So, pero alam nyo, malaking nakatulong sa akin yung mga ganun bagay. Nakatulong sa akin yon dahil doon ako nagsumikap. Doon ko pinangarap yung umangat yung buhay ko, maiahon ko yung nanay ko sa kahirapan. At yun nga lang ang problema ko sa nanay ko. Oo. Pag kinukuha ko siya sa Los Baños, maraming alipores. O, kaya ayan, doon umuwi siya ng Bicol, yung nanay ko. Maligaya naman siya doon sa mga anak niya, so hinayaan ko na lang. So, ganun lang talaga guys ang buhay. Ito yung isa sa napag-aralan ko sa buhay, yung mahirap mag-judge sa kapwa. Oo. Ako, Nung nasa Pilipinas pa ako, alam ko ang daming nagja-judge sa buhay ko. Keso wala akong mararating, keso eh ganun na lang ang buhay ko, keso marami raw akong lalaki. Pero ngayon, tingnan nyo, nakikita ko yung mga buhay nung mga nag-judge sa akin noon. Oh, mas maganda yung buhay ko sa mga taong nag-judge sa akin noon. Totoo yan. Oo. Kaya mahirap magsalita ng tapos, wag. Ito yung isa sa talagang nakita ko ng dalawang mata ko na mahirap mag-judge sa kapwa. Oh, ang dami sa akin nagja-judge dati. Oo, noon. Keso ako raw lakwatsera, keso raw kung ako marami daw akong, kung ano-ano na lang na masasamang mga salita. Pero ngayon nakikita ko, oh. Ay, sa tingin ko mas maganda yung buhay ko eh sa mga taong nagja-judge sa akin noon. Oo, sa totoo lang. Oh. Eh, dati-rati halos ako na lang yung araw-araw yung topic nila. Alam niyo naman sa probinsya, hindi pa nakakapagmumog, hindi pa nakakapagwalis nung kapaligiran nila. Nandoon na yan, doon sa ano, sa labas, nasa kalsada na yan, umpok-umpok sila. Umpok-umpok sila, <laughs> nagmamarites na sila kung ano-anong pinagmamaritisin nila. Uy, si ano, ito oh, si Gigi, nakita namin, ayun, nandoon, ay, kasama si ano. Sumakay ka lang sa harap ng jeep ng katabi ng driver na kayo lang dalawa, iisipin nila, lalaki mo na yun. Ganon kachismosa, ganon kasama yung mga marites. Makita ka lang na nandun sa harap ng jeep, sasabihin, uy, ano, nakita ko yung ano, si Gigi, ayun, may kasama, kasama si ano, ayan, lalaki niya yun. Ganon katindi. <laughs>